Good morning, guys. Papasok na naman ang Dodong. So yun yung antayin natin, guys. Ganda ng lugar namin, no? Kasi nag-green, nag-yellow na yung mga dahon. Ito ang transaction natin araw-araw, guys, during weekdays. Pasok sa trabaho sa downtown. Malapit lang naman ang bus stop, guys. Diyan tayo pipick upin, dyan sa may waiting area na yan. So, ganda ng bahay na to, guys. Every time na dumadaan ako dito, hopefully mabili kita. <laughs> Ganda, ano? Ganda ng bahay. Check ko yung may-ari niyan, guys. Ganda nun, no? Alam mong patapos ng summer, guys, kasi nagdidilaw na lahat ng mga dahon, magfo-fall na. Start na ng fall actually. So, ganda ng guys, kalangitan. Blue blue ang kalangitan, guys. Tapos ayun, new moon, buwan. Malamig na yung simoy ng hangin, guys. So, ang ganda ng bahay na to. The last time puro net yung bahay na yan. Ang daming mga net, black na net. And then tinanggal na nila. Hindi ko alam kung bakit may mga net. Minsan lakarin nga natin dyan pataas. Yung area na yan, pataas na yan, lakarin natin. Ayan, sa up tayo ng Strathcona Park. Kung nakikita nyo, ayun, may Strathcona Park dyan. So, dito tayo mag-aantay, guys. Tawid na tayo. Yan, tong lugar namin sakop ng Strathcona Park. Makikita nyo may signage na ganyan, no? Ayan, may Strathcona Park. Ganyan, guys.
Ganda ng bahay na to. Every time na sumisikat yung araw, sarap magtanim dyan ng kamatis. Ampalaya. Ayan, di ba? Ang ganda ng bahay niya. Dito madaming kahoy dito sa Strathcona, guys. Kasi sakop kami ng park. At the same time, yung mga bato-bato nila dito, guys, may mga ganyan, no? Ayan. Donald Alexander Smith Lord Strathcona. Ayan, kaya pala. Oh. Sa kanya pala galing. Nagtatrabaho siya dati sa Hudson Bay Company. Meron din dito. Basta may mga bato, meron nakaukit, naka-emboss na ganyan. Ayan o. 1885. Oh, wow. Ganda ng halaman na to, guys, oh. Di ba? Tumutubo pala yan. Ayan, saka yun, oh. Ginagamit yan sa mga kasal, ah. Ang ganyang halaman. Mamaya, nandito na yung sasakyan natin. Bus natin, guys. Oh, ganda yung sikat ng araw ngayon, guys. See, yan yung antayin natin, guys, pag taglamig. Wala nga lang siyang heater. Pero okay na kasi nga makapagbigay na ng ano yan, warm sa winter. Tinakpan lang nila yung ano, guys. Yung bagong ruta, guys, Strathcona saka Signal Hill na lang. Alright, see ya. Thank you so much for watching. Please subscribe.